Natin sila dito.
Ay, akala ko Betcom.
Hi!
Ikot mo. Ikot mo ganun.
Hello!
Hey!
Ah, thank you sa mabahayara.
What is this place?
What's this payment?
What is this place, Mami Susan? Oh.
Andito, feeling elite na kami.
Bakit? <laughs> Feeling elite lang, ah.
Mga mayayaman na kami.
Dito
Wow, member? Member na naman. Tapos, million ang halaga.
Oh, syempre, anak. Anak, syempre, anak.
Million ang member ka. Yan ang tunay na. Tapos yung mga mayayabang sa G C na, na gusto nilang ma-recognize as a millionaire. Wala namang binatbat.
Oh, tapos, oh, asan yung awardees mo dyan pala?
<laughs>
Oh, si Tiger Woods.
Asan yung award mo dyan, Kulaong? Bakit wala rito?
Wala dito si Tiger Woods. Oo, oh, naglaro sila. Sila ni, ano, F D R.
Asan kaya yung award ni Kulaong? Bakit nawawala?
Oy, sabihin mo, Kulaong, friend namin si Tiger Woods. Nandyan.
Hindi nga marunong mag-ano. Ang alam, ping-pong.
Dito tayo.
Mm, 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 mm.
Ay, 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 ay.
Ingat!
Ingat. Ingat, ingat.
Oh, sino? Alkay, magsiswimming ka? May dala ka?
Oh, swimming tayo.
Ah?
Meron ako dala.
Wala akong dala.
Uy, dito, saan kayo pupunta?
Mamaya magsiswimming yung mga kids. <laughs> Hindi naman makita yung itsura mo eh.
Ano, ano, Mami, pakiulit.
Kulaong para sa iyo sa iyong huling sandali. <laughs>
Oh, picture. Bumili din akong salsa para sa mga chips natin mamaya.
Sige, Mami, go. Ma.
Oh my God, ngayon lang po ako nakakain ng ganito. Thank you po sa sponsor. Ang pulubing Mami Susan, nakakain ng tunay na pagkain. Amen and amen.
Lahat ng gumawa na rap niya, nako. Ayoko na ituloy. <laughs>
Mami Susan,
Para sa'yo yan.
para kay Kulaong yan ha, kay Kulaong. O, ito.
Kulaong.
Ay, hindi ko, hindi ko makita yung tsura mo.
Baba, baba, baba.
<laughs>
Ibaba lang.
Buksan natin yung ano, tapos magpicture ka doon.
Hindi, ano kita? Sabi ko, ibigay mo sa kanya. Kulaong for you.
Kulaong para sa iyo.
Ah, wala ka na mag...
And then,
Ayan, start na ng pagkain. Itong sinasabi ni Sis Elkie na fiesta. Oh.
hmm.
<laughs> Konti pa lang yan, Kulaong.
Diyos ko.
Ma'am, di ba, bali po yung side po is uh, burrata cheese.
Salamat.
two hundred fifty po isa ng cheese. Okay lang po ba, ma'am?
Akala ko ba kasama sa side dish?
Ah, bali sabi po kasi ng kitchen, hindi na po siya kasama.
Ay, hindi nakasama.
Or may side pa rin ba, ma'am? Or wag na?
Wag na, wag na.
Wag na lang mag-side.
Oo.
Okay.
Ah, wag na kasi ano, marami pa kami pagkain.
Thank you, ma'am. Okay.
Hanggang alas nuwebe kami.
Sige, ma'am.
<laughs> What, what time kayo close?
Thank Ano po, ma'am, ngayon pong Sunday, nine p m
Yes. Ay, that's good. Sige, baka mamaya ng cheese.
Thank you, ma'am. Pasensya na po.
Thank you.
Ayan. I don't know, this beautiful girl, oh. Anak ni Bro Jesse. Ito yung mga anak niya tatlo. Ang pogi ni Kuya, oh.
Buti na lang mga anak mo.
Ganyan ako nung kabataan eh.
Di ba? Ang pogi din niya nung ano?
Diyos ko, pumaasa ko yung, yung crab sa.
Kumakanta-kanta. Si Kuya Marlon, asawa ni Lon Kyle.
Oh my God, nabulunan ako, ah.
Kabataan ko may ganyan.
Si L K. Oh, kain lang ha.
Kain. Fiesta to, fiesta.
<laughs>
Diyos ko, parang ikaw yung pamangking ko.
Oh, si Mami Susan, finally.
Hello, ang pulubi po ng Amerika, kumakain po ng espesyal na pagkain sa Pilipinas.
<laughs> Mami. Ayun. So, anong, what are we going to, ano, say to this? Happy birthday, Kulaong?
Happy birthday, Kulaong.
Hello!
Kinangina mo kala
<laughs> Tangina mo, Kulaong. <laughs>
Nasaan ang handa mo, Kulaong?
Asan ang handa mo, Kulaong?
Kawawa ka naman,
parang bigas lang
Oh, si Mami.
pinaghanda ka na namin.
Oo, naawa kami sa'yo. Kami na lang kakain para sa'yo.
Hmm, kita mo, imbitado na, imbitado kami rito sa handaan.
Oh, kami na yung ano. Ulit, ulit, Mami, ulit, Mami. Hindi ko napindot yung ano. Sige.
Kulaong, para sa iyo, para sa iyong huling sandali.
<laughs> Hindi naman makita yung itsura mo, Mi.
Ano, ano, mami, pakiulit.
I-enjoy na lang natin kaysa mababad trip lang
Mm-hmm.
Oh, naiinitan na kaya ako, bro.
tayo.
Na-enjoy. Na-enjoy ko talaga, bro, ah.
May nakalimutan ka nga eh.
Ano?
Sunugin to.
Oh, hindi. Oh, ano gusto mo? <laughs> Maghubad ako doon. <laughs> Well, naka, ano naman ako. Kaya lang, wala. Hindi ko dala yung ano. Iniwanan ko yung t-shirt. Ah! Sorry, sorry. Yeah. Next time. Thanks. Siya pa yung galit. Ayop ka.
Hindi niya hinawakan ng
Alam niyang may paandar na sasakyan eh.
Oo.
Hindi niya hilain yung anak niya.
Yeah.
O, ayan o, bahay na mayayaman. Diyos ko, yung pinuntahan naming ano, exclusive subdivi- subdivision daw na tirahan nila Kulaong sa Las Piñas.
Diyos ko, kahit servant quarter, di mo matatawag.
Diyos ko, walang wala. Ang layo ng bahay dito sa bahay doon, oh.
<laughs> fifty mil pa upa niya.
Ikaw ba naman eh?
Walang fifty milyon?
Ayala Alabang ba naman eh?
Mura lang ang ano sa ano, Las Piñas. Las Piñas ba Parañaque?
Eh, hindi, tsaka tol. Yung paligid.
Baka, oo.
Delikado, ang lapit sa ano, halos palibot niya, parang squatter.
Maliit pa.
Hindi naman sa pag-ano, pero yung bahay hindi tumutugma doon sa ano.
Yung sa description niya.
Oo.
Mas tumutugma sa ugali niya.
<laughs>
<laughs> Eh, tumutugma sa, sa ugali ng isang squatter area.
<laughs>
Ako, lumaki naman ako ng Bambang, hindi naman ganun kagaganda, no? Pero kumbaga, pag sinabi mong bahay mayaman, dapat ang paligid yung ano talaga, di ba, tol?
Oo, ayan, parang ganyan, ayan. Hmm.
O, parang dito, yung paligid ng area na to. O, hindi siya basta-basta.
Saka yung ugali niya, hindi ugali ng ano yun.
No.
Eh, mas balasubas pa nga siya kay ano eh, si Tol J C, nagmumura lang paggalit eh. Laking tondo pa yan. Ako, laking Bambang, nagmumura paggalit.
Depende yan talaga sa tao.
Pero si Kulaong, professional daw, pero mas malala pa sa amin kung magmura.
Di ba, bro? Naniniwala ka doon. Depende talaga yun sa ugali ng tao. Kahit, kahit saan ka, kami,
Ang dami kong kaibigan talagang sa kalye lang nag- nakatira pero puta,
kami, yung probinsya namin.
Siya mas balasubas siya, no, tol?
mga wala yan.
Ang, ang pulubi din namin sa probinsya, wala rin. Wala nga kami ano.
Yan, sa, sa kariton lang natutulog pero grabe rin respeto yun. Napakabait.
Mas marespeto pa nga yung ibang nasa kalye lang. At least mas alam ang kung saan tatayo, eh siya hindi eh.
Ano siya eh, sanggano.
Hmm.
Di ba yung style niya, sanggano, nananakot.
Oo.
Balasubas na scammer.
Eh, yun yung ano niya, yung power niya, yung pagiging ganun, pag yung papagalitan niya yung ano, sisigawan niya. Para sundin siya.
Mm.
Lalaki ng bahay, oh.
Akala niya masiga. Kung nagsisiga-siga ka, may masiga sa'yo.
Hmm.
Hindi siya patatalo. Pag sinabi mong gago siya, ayun, aanuhin ka rin, mas gago ka, ganun siya. Kaya sabi nga niya, ah, wa- kay Mighty Manong, walang pera yan, hayop na yan. Pulubi yan sa Amerika, samantala yung tao may trabaho.
Uy, dalawang ano, resort niya dito ah.
Mm.
Tabing dagat talaga, ang laki ng bahay niya. May Timanong.
Kaya nga eh, yun ang nakakatawa dyan sa mga yan, di ba?
Sana yung bahay niya sa Hawaii. Grabe.
Oo, kahit yung bahay niya sa Hawaii. We're back.
Lagyan ko ng space yung gitna natin ha, para mamaya pag-uwian niya.